Hey guys! I'm Mark Jayson Santos TV and I'm thrilled to have you here. So for today's video nga po, share din naman po natin ngayon yung about nga po sa mga alaga natin, yung mga mahal na mahal din nating mga pusa. Ayan, so kung mahilig ka sa mga pusa at gusto mong malaman kung ano nga ba yung mga bawal nating ipakain sa kanila, ayan, ay stay tuned ka lang din. And of course, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe ka na and hit mo na po yung notification bell para na ma-updated po kayo sa lahat ng ating mga videos katulad nito. So simulan na po natin. Katulad nga ng sinabi ko, English tayo yata ngayon. I don't know kung sinabi ko na siya or yung kanina, pero yun na nga, sabi niya, cats have different dietary needs and restrictions compared to humans daw. And some foods that are safe for us can be harmful or even deadly to them. And here are some foods nga po na pwede nating ipakain, ay na hindi natin pwedeng ipakain sa pusa natin or hindi kailanman pwedeng ipakain sa pusa natin dahil maaaring meron po siyang harmful or hindi magandang reaction sa pusa natin. Number 1, ayan, katulad ng aso, bawal din po pala pakainin ang mga pusa natin ng onions and garlic. Sabi nga dito, this can cause damage to a cat's red blood cells, leading to anemia. Ayun. So again guys, pati pusa nagkakaroon ng anemia, and isa sa cause niya daw po nito ay yung pagkain niya ng onions and garlic na nakakaapekto sa red blood cells niya. Again guys, ulitin ko, number 1 is onion and garlic. Number 2, katulad ng aso, bawal din nga po sa pusa ang chocolate. Ang chocolate daw po or theobromine, a stimulant found in chocolate daw, can cause heart problems. Ayan, heart problems, muscle tremors, or seizures in cat. Oh, nakaka-seizure din pala sa cat to. And yung sa heart problem, alam naman natin na parang sa aso lang din yan, bawal din ang chocolate. And number 3, bawal nga daw po ang alcohol. Sabi nga dito, even small amounts of alcohol can cause serious health problems in cats daw. So kahit konti lang talaga, including liver and brain damage. Ayun, so iwasan natin yung mapakain o mapakain talaga, no? <laughs> Mapainom ang pusa natin ng alcohol. Number 4, ayan, iiwas nyo rin po yung mga kape-kape nyo dyan, yung mga may mga caffeine nyo, dahil number 4 is caffeine nga po. Ayon nga dito, caffeine in large enough quantities can be fatal for a cat and there is no antidote. Oh, she. So meaning to say, sobrang big no-no talaga ang caffeine para sa mga cats natin.
Ayan, so bago nyo pakainin yung pusa nyo, make sure na wala siyang caffeine kasi pwede maging cause nga yon ng pagkamatay ng pusa nyo and wala na nga daw pong antidote daw po dito. So, iwasan nyo po yun and make sure na ilayo nyo sa mga pusa natin yun. And number 6 nga po, ayan, wait lang, 6, ayan, 6 is many cat, dairy products pala. Ano ba yan? Medyo naglo-loading tayo ng konti. Dairy products. Ayan, many cats are lactose intolerant daw. Or lactose intolerant, which means they can't digest lactose in milk and dairy products, leading to digestive upset. So, kumbaga, hindi naman siya fatal or what. Ayan, pero nakaka-upset nga daw po ng digestive system nga po ng mga pusa. So, yung mga akala natin na mabuti sa pusa like mga gatas-gatas na yan or yung mga cheeses, I think gawa din siya sa milk. So, ayun. So, hindi rin pala siya ganun kaganda sa pusa. Maaaring may mangyari nga po sa tiyan ng pusa natin. Number 7, <laughs> ayan, is raw dough. Ayan, raw na dough. Ayan, raw dough can rise in a cat's stomach, causing discomfort or even rupturing the stomach or intestines. So, pwede ma-rupture yung stomach and intestines nila. Medyo nabubulol tayo sa raw dough. Dough. Tama ba? Basta yung ano, yung di ba gumagawa tayo tinapay, ganun. Yung raw na ganun, hindi po pwede sa kanila. Make sure na pag mahilig kayo mag-bake, ayan, ilayo nyo sa mga pusa nyo po yun. Number 8, ayan, is yung artificial sweeteners like xylitol. Alam natin meron tayong mga candies with xylitol, mga ganyan. And artificial sweeteners in many sugar-free products. Yung mga sugar-free products, ayan, can cause rapid insulin release in cats daw. Oh, yun pala nangyayari sa kanila. Leading to hypoglycemia, lower sugar levels. So, ibig sabihin, nakakababa siya ng sugar level nga po ng mga pusa natin. Hypoglycemia is, sa tao, alam ko yung epekto nito, parang nanlalambot, hindi makagalaw, ganito, ganyan, dapat pakainin mo siya ng, usually mga diabetic or mga diabetic na tao talaga nakakaranas ito, hindi sila nakakagalaw, parang nakakomatose, gano'n, kailangan pakainin mo siya ng sugar para makarecover. Pero ang pusa din pala ay nagkakaroon ng hypoglycemia or lowered sugar levels. So number 9 nga po, nauna yung 4, no? <laughs> Pero yun na nga, number 9, small, ay, bones. Ayan, bones. So again, ayan, alam ko marami tayo talaga. Mga ganun ba, no? Uy, pusa yun. <laughs> Hindi.
<laughs> Pero yun na nga, alam ko marami sa atin ang mahilig nga po magpakain nga po ng buto sa ating mga pusa. May mga nakikita ako talaga na parang ginagawa nila aso yung pusa. Sabi nga po dito, small sharp pieces of bone, ayan, can choke a cat or cause damage to its digestive tract. So again, iwasan natin pagbibigay ng bones sa ating mga pusa. And last but not the least, number 10, ayan, raw fish and meat. Raw fish, ibig sabihin hindi pa niluluto, and meat nga daw po. Fish and meat ay hindi pwede po na ibigay sa kanila ng raw. Ayan, sabi nga dito, this can contain bacteria that cause food poisoning. Ayan, some raw fish can also deplete a cat's supply of vitamins. Yun pala yung nangyayari sa pusa pag pinakain din natin siya ng raw na meat or fish. So again guys, yun muna yung mga binigay natin mga examples na mga bawal nga po natin ipakain sa ating mga pusa. Nagulat kayo, no? Meron kayong mga hindi ina-expect. Excuse me. Meron kayong mga hindi ina-expect na nabanggit natin, such as yung gatas, yung buto, yung raw fish and meat, mga ganito, ganyan. Pero guys, yun na nga. Nasabi na natin yung mga hindi nyo dapat ipakain sa pusa nyo. And hopefully, ay maging mas healthy nga po yung mga pusa natin. So, kung nagustuhan nyo nga po to, mag-comment, mag-like, and mag-subscribe na nga po kayo and hit on the notification bell para na ma-updated kayo sa lahat ng ating YouTube channel. And guys, please, please share this and of course, manood pa kayo ng ibang mga videos. Marami pa po mga videos dyan na marami din tayo matututunan. Ayan, maging ako ay natututo nga rin po sa kada video nga po, kada vlog natin dahil syempre nagre-research tayo and all. Ayan. And yun lang, maraming maraming salamat. God bless. Ingat po kayo palagi. Again, ingat po kayo. And see you again sa another vlog po natin. Bye-bye! Share nyo na po to. Thank you!